Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZSB, ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Isang magandang araw sa iyo kasamang Ariel, magandang araw Pilipinas. Nahuli sa isinagawang drug buy-bust operation ng Roxas Municipal Drug Enforcement Team ang isang 62 anyos na gay beautician na residente ng Cabrera Street, Barangay Bagong Bayan, Roxas dahil sa pagbebenta ng umano'y tatlong sachet na may pinaghihinalaang shabu sa halagang 1,000 piso sa nagpanggap na agent buyer dakong alas 9:30 kagabi. Nakuha din sa posesyon ng suspect ang siyam na sachet na nakalagay sa isang beauty kit kasama pa ang digital weighing scale, pitong aluminum foil strips, asul na lighter, coin purse, isang belt bag, mga paraphernalias at mark money na 1,000 piso. Ayon kay Police Major Clyde Calyawen, hepe ng Roxas Municipal Police Station sa Oriental Mindoro, nasa 5.5 gramo ang timbang ng mga nakumpiskang 12 sachets na tinatayang nagkakahalaga ng 37,400 piso. Kasong paglabag sa RA 9165 ang isasampang reklamo sa suspect na kasalukuyan nasa pangangalaga ng Roxas Municipal Police Station. Ako si Dennis Nebrejo ng CMN 104.1 Spirit FM, nagulat na live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo mula naman sa Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro.